At sa kaugnay na balita, tayo po'y pinalad na makakuha ng update mula sa mismong tagapagsalita ng D S W D, si Assistant Secretary Irene Dumlao. Asec Dumlao, Johnny Bañez po, good morning. Live na po tayo sa D W I Z Aliw Channel twenty-three. Ma'am?
Hi John, magandang umaga. Magandang umaga din po sa lahat ng sumusubaybay ng inyo pong programa.
Alright. Unang-una sa lahat, uh, binabanggit po sa latest na binasa kong script, actually, eh, ilang segundo pa lang nakakaraan na nasa more or less forty thousand individuals na po ang inilikas. Nakarating na po ba sa inyo ang uh, information ito at uh, binabanggit na baka umabot pa ng hanggang uh, eighty thousand ang uh, maging uh, apektado nitong uh, bagyo, ah, bagyo, itong Bulkang Kanlaon, Asec Dumlao?
Yes, uh, John, napag-uusapan nga po iyan doon sa interagency meeting at uh, uh, kabahagi nga ang uh, D S W D ano, doon sa mga ahensya ng pamahalaan na naghahanda uh, uh, para matiyak natin na kung ano man po yung mga kakailanganin ng ating mga kababayan na maililikas um, ay uh, ating pong matutugunan.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Uh, sa katunayan, John, ang uh, D S W D, may mga nakapreposition po tayong goods dyan sa Negros Occidental at sa Negros Oriental.
Aha.
Nasa around uh, eighty thousand uh, family food packs and close to twenty thousand non-food items naman yung nakapreposition na po dyan sa mga warehouses sa mga nabanggit ko na uh, island uh, provinces.
Opo.
At gayon din po, nakahanda ang ating National Resource Operations Center and the Visayas Disaster Response Center para naman mag-augment o mag-replenish ng mga uh, preposition na goods natin.
Opo. Okay.
And um, as of six A M na today, John, nais nating banggitin na nakapagpatid na ang D S W D ng mahigit six point seven million worth, uh, six million, six point seven million pesos worth of humanitarian assistance.
Opo.
At yan po ay kinabibilangan ng mga family food packs and non-food items, particularly hygiene kits and sleeping kits.
Aha.
Ayan ay initial pa lamang po na tulong na naipabot natin as part of our augmentation support to the local government.
A- Asec, opo, nabanggit niyo na po na naka-preposition. Ano po to? Ah, bago pa man makaramdam ng posibleng pag-aalboroto yung bulkan, talagang kumbaga pinrepare niyo na po ito kung sakasakali?
At tama po yan, John. Bago pa po pumutok si Mount Kanlaon, eh may nakapreposition na goods na po tayo dyan.
Aha.
Dahil yan sa middle of the year, kung matatandaan, di ba, nag-erupt na rin si Mount Kanlaon.
Mm-hmm.
So talagang uh, uh, minonitor natin yung sitwasyon and patuloy naman po tayo, no, na nakikipag-ugnayan sa mga local government units.
Alright. Mm-hmm. Aha.
You know, John, we've entered into relief prepositioning agreement with various local government units para po magamit natin yung kanila pong mga warehouses para anytime.
Apo. Aha. For free yan, ma'am? For free?
Yeah, uh, nagamit po natin yan.
For free yung mga warehouse? Mm-hmm.
Opo, tama po.
Opo.
And uh, other uh, warehouses are D S W D managed kasi may mga warehouses din naman po si D S W D sa mga provinces.
Mm-hmm. Opo.
So ang ginawa po natin, uh, nag-preposition na po tayo dyan, may mga stockpiles na tayo na ihinanda so that anytime that the local government units would require um, uh, support from the national government, ay nakahanda po yan.
Mm-hmm.
And hindi lamang po yan ng John, dahil nga naging sunod-sunod din yung mga bagyo na harap natin, talagang uh, tiniyak natin na meron po tayong mga uh, goods uh, all over the country para, sabi ko nga, anytime na kakailanganin natin tumulong sa mga local government units ay ready po tayo.
Yun. Mm-hmm. Opo. Aha. Yung po yung pangalawang uh, backup na question ko, Asec Dumlao, kung hindi po ba natin ginalaw or nagalaw yung mga prepositioned uh, ayuda na nakahanda naman para sa bagyo or iba pang kalamidad para naman ihatid dito sa mga evacuee na apektado ng Kanlaon. So may sarili po siya.
Yes, uh, tama po iyan.
Alright. Alright.
Uh, yung lahat ng mga field offices natin, may mga stockpiles po talaga tayo.
Aha.
Uh, in Region six alone, uh, ang regional stockpile natin nasa more than uh, one hundred four thousand.
Mm-hmm.
In Region seven, uh, eighty-four thousand uh, ang regional stockpile.
Mm-hmm.
But ito nga, it, uh, majority of these are prepositioned in different local uh, municipalities, I mean in municipalities and provinces.
Apa.
Kaya sabi ko kanina, no, meron tayong mga relief prepositioning agreements with various local government units and private organizations, and nagamit nga po natin yung kanilang warehouses para ma-distribute natin yung ating pong mga stockpiles.
Mm-hmm. Apo. At Asec Dumlao, makatitiyak po ba tayo na sakali man, kasi lahat naman ng pinapanalangin natin, huwag magkaroon ng kalamidad o anumang mga untoward incident. Kung sakasakali pong matatagalan na masundan itong mga pangyayaring ito, makasisiguro po ba tayo, Asec Dumlao, na hindi naman mag-e-expire o masasayang yung mga nakapreposition nating mga produkto, Asec?
Uh, that's correct, John. Uh, the D S W D has a monitoring uh, system. Uh, it's integrated in our inventory system.
Apo.
So we are able to monitor yung uh, um, shelf life ng ating pong mga uh, preposition goods.
Mm-hmm. Apo.
Uh, dahil nakikita naman natin, no, uh, a year po kasi, uh, one year po yung expiration ng mga goods natin.
Mm, alright.
So kapag na-preposition natin yan, we are able to monitor kung an, kasi may parang there's an aging eh, uh, no, na na-age natin kung how long na ba siya na naka-preposition from the date na na-manufacture siya.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So kapag halimbawa near expiry na kasi, pag three months, uh, ibig sabihin near expiry na, ginagamit na po natin yan for food for work activities.
Mm-hmm. Very good.
Uh, because really the intention of the government is to make sure that the resources or the relief items that we are distributing ay uh, fit for consumption naman po ng ating mga disaster-affected population.
Mm-hmm. Opo. Nakatutok lamang po ba kayo sa pagkain at saka sa Medicine, meron din po ba kayong ah, inilaang ah, mga hygiene kit, yung in particular yung mga mask at saka tubig, uh, Asec Dumlao?
Ah, yes, John, uh, the D S W D as lead in the food and non-food item provision ay hindi lamang po mga family food packs yung ating dinidistribute.
Alright. Mhm.
Tama yung nabanggit mo, there are also non-food items like sleeping kits, hygiene kits, kitchen kits, and uh, meron din po tayong mainom na tubig na idinidistribute.
Mhm. Ayos. Opo.
Uh, gayon din po, um, meron din tayong mga water filtration kits na dinidistribute sa mga uh, evacuation centers to ensure the continuous supply of potable water for our uh, internally displaced persons.
Mhm.
And as the lead also in camp coordination and camp management and in the protection of uh, internally displaced persons, tinitiyak po natin na maayos yung mga kalagayan ng mga kababayan natin sa mga evacuation centers and the needs of the vulnerable sectors are uh, addressed.
Opo. Mhm. Opo.
Uh, yun naman pong nabanggit nyo na pangangailangan sa mga mask at mga gamot, i-refer din po natin ito sa mga kasamahan natin sa ibang ahensya, na ibang ahensya ng pamahalaan like the Department of Health, because the D O H is also a member of the response cluster, which the D S W D is the vice chair of.
Mhm. Mhm.
So nakikipag-ugnayan tayo ano po na ma-provide natin yung lahat ng mga pangangailangan ng mga I D Ps.
Aha. Madam Asec, with your indulgence, in the event na huwag naman po mangyari, eh, tumagal pa ng ilang buwan ang pag-aalboroto or aktibidad ng Bulkang Kanlaon, kayang-kaya po bang sustenihan ang mga ayuda para sa mga posibleng makada- madagdag na apektadong mga kababayan natin doon, Asec?
Ay, yes, Sir John, uh, kung maging protracted yung itong effect ng pagputok ni Mount uh, Kanlaon at kung meron pa pong mga ibang uh, weather events na kakaharapin ng ating bansa, nakahanda ang D S W D para pa mag-augment sa mga resources ng mga local government units.
Opo.
Sa kasalukuyan, nasa mahigit one point five million yung mga family food packs na nakapreposition po sa iba't ibang uh, lugar sa ating bansa.
Mhm. Mhm.
Uh, ongoing din yung production sa National Resource Operations Center at sa Visayas Disaster Response Center. So again, kung kakailanganin po ng karagdagang tulong, nakahanda po ang ating pong pamahalaan.
Alright, uh, last few questions with your indulgence, Asec Dumlao. Kamusta po ang budget ninyo? At na, ng, I understand na aprubahan na po ng BICAM panel yung uh, twenty twenty-five national budget. Okay naman po yun sa inyo? Wala po bang nabawas?
Well, I will have to wait for the issue, uh, approval and the issuance of the twenty twenty-five General Appropriations Act.
Aha.
But, you know, we're very grateful ano po, na uh, nasusuportahan po ang D S W D uh, para naman po matiyak yung pong uh, pondo para sa mga iba't ibang programa na ipinapatupad po natin.
Mhm. Alright. At si Secretary Rex Gatchalian po ba kinakailangan hands-on sa mga lalawigang naapektuhan? Kasi Namimiss na po namin siya. <laughs>
Very hands-on po si Secretary Rex. Uh, in fact, uh, the day after po na pumutok si Mount Kanlaon ay nagtungo na po siya sa Negros Island.
Opo.
So he personally super, he personally, ano, I mean, he supervised the distribution of the family food packs.
Aha. Aha.
Umikot po siya sa mga evacuation centers at nakipagpulong din po sa mga local officials.
Aha.
Inassure po yung ating mga local partners na nakahanda po ang D S W D para mag-assist sa kanila.
Alright. Biro lang po yun, ma'am. <laughs> Anyway, baka may karagdagan po po kayong uh, mensahe sa ating mga kababayan, lalo na po yung uh, baka sakaling uh, kinakabahan pa rin sila at gaya nga ng sinasabi ko kanina na huwag naman mangyari, eh baka humaba, kung sakaling humaba pa yung epekto nito, assurance lamang po at mensaheng karagdagan, Asec Dumlao, para sa kanila. Go ahead po.
Maraming salamat, John, sa pagkakataon na ibinahagi sa D S W D. Unang-una po, pinapaalalahanan natin ang ating mga kababayan, lalong-lalo na yung nakatira sa paligid ng Mount Kanlaon, na makinig po tayo sa abiso ng ating mga local officials and the national government. Uh, sa laging pagpapaalala po sa inyo na lumikas po tayo para maiwas, maiwasan natin lahat ng mga uri ng kapamaha-, kapam-, kapahamakan na maaari po nating ma-, uh, ma-encounter ano, kapag nanatili po tayo sa ating pong mga lugar.
Apa.
Sa inyo pong paglikas, nakaalalay po ang ating pong pamahalaan, particularly the D S W D. We will provide all your needs and natitiyakin po natin ano po na, uh, magiging maayos ang inyo pong mga kalagayan. Mahalaga po na maprotektahan natin ating mga buhay. So with that, uh, maraming salamat po ulit. Magandang umaga.
Alright, Asec Dumlao, nananatili pong bukas ang himpilan, in particular ang programang ito for updates sa inyong uh, side. Kakalabit lang po. Ma'am, maraming salamat sa pagkakataon.
Maraming salamat. Magandang umaga.
Alright, good morning po, Asec Irene Dumlao, at uh, good luck po sa inyong mga lahat dyan. From top to bottom ng uh, tanggapan ng Department of Social Welfare and Development.